Mga kapatid Islam, katakutan natin si Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay na takot sa Kanya, tunay na kahulugan na pagiging matakutin kay Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat isa sa dahilan kung bakit dapat natin katakutan, pangambahan si Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat yung buhay natin ay hindi natin pagmamayari. Kasi kung ang buhay natin ay hawak natin at kaya natin na makipagtunggali kay Malakul Maut kung dumating man siya, ay ma- maaari natin suwayin si Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat hawak natin ang buhay natin. Pero sa puntong iyon, yung buhay natin mga kapatid, ito ay pahiram sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala at hindi binigay sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya't marapat sa atin na pangambahan natin ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa mga kapatid, kung bakit mahalaga sa atin ang takot natin kay Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat nandyan ang impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala at tiyak na malalasap ng isang taong suwail siya sa kanyang Panginoon pagdating sa araw ng paghukom. Kaya ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, wa iyaya farhabun. Kaya't matakot kayo, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, sa akin. Wala kayong dapat katakutan, pangambahan, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kundi ako, sapagkat ang aking parusa sa Yawmul Qiyamah, ang aking impyerno, ito ay mabigat na ipaparusa sa isang tao. Inna batasha rabbika lasyadid. Katotohanan, O Muhammad, ang parusa ng iyong Panginoon, ito ay napakabigat. Ito yung isa sa dahilan mga kapatid kung bakit dapat natin katakutan si Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang kautusan, pag-iwas sa anumang ipinagbabawal sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat tiyak na malalasap ng isang tao ang kabigat-bigat na parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala pagdating sa Yawmul Qiyamah para sa mga tao na suwail sila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At pagdating natin sa kabilang buhay, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, faminhum shaqiyyun wa sa'idun. May mga tao na sila ay nagwagi. Sila ay pinalad, ipin, pinagpala ni Allah subhanahu wa ta'ala, at meron ding mga taong sawing palad pagdating sa araw ng paghukom. Mga kapatid Islam, napakahirap, napakabigat na pangyayari pagdating natin sa Yawmul Qiyamah. Sapagkat sa araw na yun, kapag tayo ay babangon, kapag lahat ng may buhay ay mamamatay na, lahat natin ay babangon tayo kung saan man tayo nilibing. Yun ang katotohanan mga kapatid, at makikilala natin ang isa't isa. Makikilala natin ang pamilya natin, makikilala natin ang kaibigan natin, makikilala natin yung kapitbahay natin, kung saan man tayo nilibing noong tayo ay namatay dito sa mundo, doon din tayo babangon pagsapit natin sa araw ng paghukom o sa muling pagkabuhay. Kaya sa araw na yun mga kapatid, naiulat sa hadis ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mula sa kanyang asawa ni si Aisha radhiyallahu anha, Sabi ni Aisha radhiyallahu anha, narinig ko na sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhsyarun nasu yawmal qiyamati hufatan uratan gurlan. Lilipunin ang sangkatauhan sa yawmul qiyamah na lahat ng mga tao ay babangon sila sa ang kanilang itsura, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay hufatan uratan gurlan. Ibig sabihin, sila ay nakapaa. Wala silang sapatos, wala silang tsinelas. Kung saan man sila nilibing, doon sila babangon na wala silang tsinelas, uratan, at wala rin silang saplot, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang mga kalalakihan sa araw na yun ay hindi tuli. Babalik tayo sa orihinal kung paano tayo nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagsilang ng ating mga magulang. Ang sabi ni Aisha radhiyallahu anha, Ya Rasulullah, ar-rijalu wan-nisa'u jami'an yanzuru ba'duhum ila ba'din. Sabi niya, Ya Rasulullah, paano mangyari ni Ya Rasulullah sa araw ng paghukom o sa yawmul, yawmul qiyamah? Kung babangon sila na wala silang damit, wala silang saplot, paano ang mga kababaihan at mga kalalakihan, titignan nila ang isa't isa sa kanila? Kaya ang sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, O Aisha, al-amru ashaddu min ayyuhimmahum zalik. Ang sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang mga pangyayari sa panahon na yun, Aisha radhiyallahu anha, ay higit na importante, higit na mabigat kumpara sa magkaroon sila ng oras upang tignan nila ang aurat, ang pribadong katawan ng bawat isa sa kanila. Ibig sabihin mga kapatid, kung paano tayo sinilang ng ating mga magulang na tayo ay nakahubad, ganun din tayo babalik sa harapan ni Allah subhanahu wa ta'ala upang husgahan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang gawain ng tao noong siya ay nabubuhay sa mundo. Kaya sa araw na yun mga kapatid, pagbangon natin sa kabilang buhay, napakababa ng araw sa panahon na yun. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ang baba ng araw sa panahon na yun ay isang milya ang kanyang baba sa mga tao. Napakababa ng distance ng araw sa atin, isang milya. At dito nagkaroon ng opinion ng mga scholar natin kung gaano kahaba o gaano kataas ang isang isang milya. Sabi ng mga commentator natin, yung isang milya na sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ito ay four thousand cubits. Ganun ang taas niya sa mga tao sa araw na yon. At sinabi ng ibang mga scholar natin katulad ni Al-Hafiz Ibn Hajar sa kanyang kitab na Mir'atul Mafatih, na ang paliwanag niya, yung taas ng araw, yung isang milya na yun, ang katumbas niya ay twelve thousand human step. Ganun kataas yung araw sa panahon na yun. Kaya sobrang init ng araw na mararanasan ng tao sa araw na yun. Sa sobrang init ng araw, sabi ng Rasulullah, may mga tao na sila ay maliligo, sila ay lalangoy sa kanilang sariling pawis. At may mga tao, sabi ng Rasulullah, fayakunu nasu ala qadri a'malihim fil arak. May mga tao, sabi ng Rasulullah, na sila ay malulunod sa sariling pawis nila ayon sa kanilang gawain nung sila nabubuhay sa mundo.
Ibig sabihin, nakabatay sa kanyang gawain noong siya'y nabubuhay sa mundo. Kapag marami siyang ibada, marami siyang pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi gaano kataas ang tubig, ang, ang pawis na kanyang lalanguin pagdating sa araw ng paghukom. Pero kung kulang ang kanyang ibada, may mga tao, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faminhum may yakunu ila ka'bay. May mga tao na yung pawis nila ay hanggang, hanggang talampakan ang kanilang pawis. Subhanallah. Sariling pawis ng tao dahil sa sobrang init ng araw, napakalapit ng distance ng araw sa atin sa Yawmul Qiyamah. Kaya sabi ng Rasulullah, may mga tao na aabot ang kanilang pawis hanggang, hanggang sa kanilang mga talampakan. At meron naman anya, sabi ng Rasulullah, na mga tao na ang kanilang pawis na lalanguin ay aabot sa kanilang mga tuhod. At may mga tao naman, sabi ng Rasulullah, na ang pawis nila sa araw na yun na sarili nilang lalanguin ay aabot sa kanilang baywang. Subhanallah. Ganun kataas yung tubig na lalanguin ng tao sa Yawmul Qiyamah. At hindi lang basta tubig, kundi ito ay pawis ng isang tao. At sabi ng Rasulullah, wa minhum may yuljimuhul arakul ijaman. At meron din sa kanila, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ang kanilang pawis ay aabot sa kanilang bunganga. At habang sinasabi, habang sinasabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga sahaba, ang hadis na ito ay kinukwento niya ang kanyang, tinuturo niya ang kanyang bunganga. Ibig sabihin, may mga tao, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yung pawis na sa Yawmul Qiyamah ay aabot hanggang, hanggang liig nila, hanggang bunganga nila, at maging dahilan na mahihirapan silang huminga sa araw na yun sapagkat puno sila, nalunod sila sa sariling pawis nila.